Shout out!
Nala yung ka.
Oh, another ano na naman, materyales guys.
Talagang napasubo na kami guys.
Napasubo ni Kwarugal.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning! Yan, maulang umaga sa ating lahat mga ka-dragon. Yan, kumusta na kayo? At kung ating panahon hindi maintindihan. Maulan, mamaya ay titigil. So yan guys, ngayong episode ay uumpisan na yung ating gagawing food cart. So, kahit maulan guys, pinapagawa namin. Pero nandun sila sa may sa court. Nakiusap kami kay Kap na makililim muna para makapag sila, welding. So yan, lulutuan natin sila guys ng masarap na adobong manok. So yan, dahil yan lang yung available sa ating store, Liana store. So yan, ako po. Yan, busy-busy na.
Tayo na!
Yes! Ayun na, nakikita ko na ang yan, nakikita ko na ang guys, ang improvement ng ating ginagawang food cart.
May isa ng puste, dalawang puste.
Sana mga within 1 week or 5 days sana matapos para makapag-start na tayong magtinda. Kahit maulan guys, maghanap buhay tayo. Di ba, ante?
Walang titigil sa pamilya ito!
Ante Ligaya, walang titigil. So yan, dahil maulan talaga. Para-paraan na lang kami dito. Dito na lang kami kinaayos na naglilim sa ilalim ng kanilang parking. O yan, si Gigi.
Kaso ginabaha. Kaso ginabaha na.
Ay, <laughs> ilipat natin pag narunan na. Ano ba yan?
Mabagain mo.
Ang hirap naman. Diyan sana kami sa terrace, kaya lang nang umaanggi rin. Kaya at saka oo, wala kaming mapagsilungan.
Walang mapagpa.
Yun siya guys, nakatayo na ang ating poste. Sharon! Yan si Dan. Katulong nila si Dan paggagawa. Oh, yan. Kala ko isang court. Kala ko isang court yung gawin natin eh.
Isa. O yan na, umpisa na yung ato. Naitayo na yung ating poste. Malaki din siya. Parang nasa 15, ilang ano to, Dan? 15 by ano?
Ha?
Anong size nito? 15?
2 by 5.
Ah, 2 by 5. Kaya medyo malaki-laki din. So yan, lalagyan natin yan guys ng gulong. Para ano, pwedeng ilipat ba? Sa rami ninyo, baka isang araw lang yan, tapos na.
Sakto na yun, 60 meters.
Mayroon pa naman doon sa ano, di ba? May harap pa yan.
Saan?
Mahaba pa yung harap niya yan. Sa may, mga ilang, may 1 meter yan, kuya. Yung sa may harapan niya pa.
Yung.
Di ba may bubong pa yan sa harap?
Yung pa ganyan niya?
Ay, sobra ho eh.
Ay, yung pinakang ano niya.
Mga 5 feet, 150.
Ah, sige.
Oh.
Ganyan kahaba?
Oh, kahit.
Oo, sige.
Uli na lang dito.
Winas kamot. Baka masakop na namin yung luti ni Kuya ano doon.
Okay na yan, ma'am, Gis.
Oo, sige.
Tapos sa isang harapan.
Oo.
Pwede na silang bumili ngayon.
Yung pili na yun.
Pwede nang bumili ng...
Ah, yero.
Oh, sige, mga ilang piraso, ikon mo kung ilan.
Ito, kung 6 meters to, basta red type mo na ganyan ha. Ano bang klaseng yero yan? Baka corrugated lang.
Baka yung ganyan lang?
Hindi, kahit yung ganyan, yung kila isa.
Ay, yung ano, yung type.
Ay, ganyan.
Oo.
1 meter.
Yan guys.
Tagal magluto ito. Ay, buti ito nagalaw. Ilang
Si JJ ang magluluto today. <laughs> Taga-pisok pala.
Taga-piso. Wala pa si Ate Joanne eh.
<laughs> Wala pa yung ship natin. Pangalawang ship yan eh si JJ. <laughs>
Maghapon lang nila yan siguro.
Nakwante, naitayo na agad yung ano. Bukas magtinda ka na siguro. <laughs> Puro wala mang pasok, paano ka magtinda doon?
Baka bukas wala na naman, no?
Nagsiawid daw, ang terarak na. May bagyo pa kasi.
Naglakas ang kanya gagini.
Hello! Nakaligo na yan!
Hindi na ako ng kamatis. Baka makatulan.
Liana! Say hi! Hi! Si JD nakatulog na. Ito, bagong ligo pa lang. JD, gising ka na agad?
Pawis nito. Kaya nga, kahit naka-electric pan eh.
Bakit?
Hindi siya nali.
Mo, lungkot naman yung... Hindi. Wipes lang daw sabi ni Mami. Oh, sino yan?
Oy. Ay.
Sino yan? Ay, labas ikaw?
Ay. Mama.
No.
Yan, iwan mo dito.
Guys, ano to, baboy with, ano, chicken. Okay.
Pisok ang manok.
Adobo natin to.
Kadami nila guys eh. <laughs> Dapat yan may sabaw, te.
Oo, mamaya eh.
Masabaw.
Kailangan init mo lang. Paano mo lang?
Ano ng siling pula. Hindi ko ah.
Wow, tatlo ang nakapangan, charot.
Agigop ay
Anghang sila.
sipol-sipol. Namang mangan.
Puro lalaki ang gusto nila may sili eh.
No eh.
Tikitik na. Ay, tiki, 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 tiki. Naubasan, naubaran ka na.
Oh.
Kabilis ng tulog eh. Oh, beautiful eyes na nga. Beautiful eyes.
Ito pala.
1.
Ay, nagka-count pala.
Count ka nga, count ka nga.
1.
1.
Ay, wala pa nga.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Yay! <laughs> Oh.
No. Na, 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 na.
Nanan. Beautiful eyes nga. Ay, sus. Si Garakgak. Mana sa mami.
1.
Yung kamay niya. <laughs> Yay!
3.
Where's your head? Head.
Head.
JD, where's your head?
Head.
Where's your head?
Where's your head?
Very good.
Ayun. Shoulder.
Yung nose. Where's your nose?
<laughs>
<laughs>
Ay, sus.
Ay, so beautiful eyes.
Samod na naman yung bata.
Beautiful eyes.
Beautiful.
Oh,
Ay!
Flying kiss na, flying kiss.
yes!
Flying kiss na.
Flying kiss. Flying kiss.
Flying kiss.
<laughs>
Flying kiss na. Paano flying kiss? Kiss.
Flying kiss na sa viewers mo.
Kiss na.
Flying kiss ka sa basher mo.
JD, JD.
Flying kiss sa basher. Ay, beautiful eyes na lang.
Nguso na, nguso.
Dito.
Oh, sabay hikab.
<laughs> Kalaki ng bunganga ah.
Sabay hikab ah.
JD.
Parang si dinosaur ah.
Ganun pa ako panguso pa. Andang sili ang sili ka.
Yan, Santiligaya nakarating dito magwalis. Kasi kulang yung lupa nila doon na walisan, wala siyang mawalisan eh, kaya dito siya nagawalis.
Wala kaming mga eh.
At saan kayo nakakita? Nakarilo, nandun sa ano, sa siko na.
Yep. Yan na ang ating adobo with sili yan, guys. So,
Gutom ako ah. Parang gusto kong magkain ah. <laughs>
Awan sili na ako.
one lang pala yung aming papakainin. Apat lang pala sila. Hindi pala dito gagawa yung ano,
Yung iba.
Yung apat.
yung apat.
Yan, malapit na matapos. Kabilis. Pa kayo magkain?
Magkain na eh kayo. Magkain na kayo eh. Ay, antayin nyo lang sila.
Ayan na naman ang malakas na ulan. Ay!
Grabe, lakas ng ulan. Ala, nabasa na sila doon. Hala mo! Dami pinto! Bye-bye! Ah, nabasa na sila.
Wow!
Wow, may bago.
JD kasi lagi nakapaa.
Ha? Saan yung susi nyo? Wow! Ha? Kay ading yan ha? Di yan sa'yo.
JD nga, alam ko daw.
Wow!
Oh, ito sa'yo! Yan, ito sa'yo!
<laughs> Tuwang-tuwa dyan sa gilid ng ano. Oh, hala, hala, hala. Yan dyan sa mahilig sa gilid-gilid eh.
Maka-join you.
Hmm?
Wow!
Wow! Kay ading yan. E, F, G.
Babalatan ko.
Are you happy, Yang? Are you happy? <laughs>
Ah, alam ko na. Hindi ako maka-join.
Wow! Ganda, JD?
Mali, mali.
Ganda? Oh, sa atiyan yan, oh. Enjoy, oh. Oh, lay down na daw, Yang. Lay down. Lay down na daw. Lay down. <laughs> Lay down. Yan, update guys, update.
Kainan dito yung patungan.
That's si Madam Greta.
Yung sa picture nyo, mababa siya dito. Ito lang ang flooring niya. Ngayon, eh, kung mayroon din kayong patungan dito sa loob ng 30, di mas maganda diretsuhan na. Kung ita-tiles nyo, di ba ito?
Oo eh.
Paglalagyan ng tiles. Okay, kung may 30 rin dito, magbubili ka na lang ng 60, hatiin na lang yun.
Meron sa loob, meron sa labas.
Dito na ang ano, diretsuhan na. Hindi ka na magbababa dito ng konti. Saan ganyan ka dito? Oo eh.
Oo eh.
Paikot pa nga yun ang sabi niya, ano?
Ito yung lutuan, oh, dito.
Paikot ang ganda.
Ay, wala akong sinasabi, dami.
<laughs>
Pagkabalitan mo lang anak.
Sigurado ko na yung tabi sa ano ma'am, baka hindi ata magbuhat ng
So, kaya nga kung mag 30, 30 dito, 30 dyan sa inyo sa loob, buong 60 na lang na tiles, nakaano na dito.
Tahimik ka lang ako kanina eh.
Lagyan na lang siya ng harang dito.
Nakalagay. Oo.
Nakapatong na lang yung tile. Para yung pagpunas niya, diretsuhan dito.
Ano, madam?
Buy, bisik ka.
Madam Margaret.
Ayun yung madam, oh.
Ito yung ano muna siya, Madonna daw muna. Ay, <laughs> nag-aulan daw kasi. <laughs>
Kaya na, yan yung kainan. Patungan nila ng ano, burger, milk tea,
Pinagtuturo, guys. Pinagtuturo, madam.
Hindi daw muna siya, madam.
lubong labong.
Margaret.
Dito lang yung 30 mo. Gitna. O yan, 30. 30 rin yun doon.
Sige.
Yan.
Sige, laban! <laughs>
Pantay nila.
Baka...
Ayun nga daw, oh.
Ayan ma'am, ayan ang ano.
Ay, saan kayo magpatong kung nagtimpla kayo ay?
Oh, kaso yung nasa tira ng tiles natin doon, yung
Saan?
yung
Siyempre, lagay niyo dyan yung mga may nakalagay na mesa-mesa.
Hindi kaya sisikip sa loob?
Yan, may pintuan na siya guys. Oh, kinakabahan na kami. Kung paano ang itsura.
O, huwag na dyan.
Kaya ito na lang lagyan mo, yan. Ito na lang mayroon.
Ay, dyan sa loob.
Nila.
Paikot ito.
Oo, hanggang doon.
Na hanggang doon.
Paano, hindi na tayo magano ng ano dyan? Sa loob?
Mga lagayan?
Oo.
Dito nga tayo maglagay. Ito kasi iwala na yan. Hindi na bukas to.
Oo.
Sarado yan.
Sarado yan.
Ayan o ang pinto nyo ha.
Ayun ang pintuan, no?
Oh, yun na pinto.
Binalpalitan ti kwa.
Eh, inawan mo? Huwag ka mag-alala, ante. Nandyan lang yung inawan mo.
Yung CR, lagyan lang namin ng butas yung floor.
<laughs> May CR pa.
<laughs> Kapag lang mata dyan, eh. <laughs> Tapos may balde lang dun sa ilalim.
Kalubang ng ano?
<laughs> Pag puno na, oh.
Ayan, pakikita ko. Ayan ma'am.
Ganyan, para may paglagyanan dyan ng kwan.
Yan lang yan. Kung 60.
Kaya lang, masyado kasi siyang open.
Ito eh.
Kitaan da si Dada. Pakita da nga rin mga sila.
Tignan pa nila yung ulam nila.
Ay, wala mo na dyan sa kwan.
Ngayon, kung gusto ko kung hanggang saan to.
Na, gagalit na naman yung nanay mo.
O, kung hindi nga paikot, o hanggang dyan lang sa kalahati.
Oh, hindi, may portion lang na ganito.
O, huwag lang lahat.
Oh, kasi nagasikip na dito sa loob. Siguro, dito lang.
Kung sana may kabinet na sa ilalim.
Hanggang kalahati.
<laughs>
O, hanggang dito.
Parang nakadiretso na dito.
Aray ko.
Pero
Basta ganyan, no?
yun.
Lang, doon to doon.
Luwagan mo yung inawan at santiligaya ang tagay na. <laughs>
Baka magwarang
Ito ngayon ang tanong kung hanggang saan to. Ito.
Dat dito lang siguro. Ay, gano'n. Ayun lang.
Ayan, tambo.
Oo. Dapat hanggang dyan lang. Siguro, hindi na masyado.
Tapos yung dito, yung sa labas na ang diretso.
Yan, kon na. Oo, oo. Paikot na.
Na ganitong labas.
Kailan? Yan, ito. Ito, pwede na tayo.
30 yan eh.
Ganyan lang yan. Hindi, ano, kuha mo pa ay.
Hindi ko kuha niya ma'am para ano.
Kadudong ko na. Oo, kalaki pa ng kinain ng space dito. Oh.
Alam mo kung paano niyo kung maubos niyo yung lote ni Rule eh.
Shout out!
Nalan yung cart.
<laughs>
Gulong na, nagpatinda kami.
Sliding. Sliding ang pinto.
Kaya nga nilagyan namin ng gulong, kayo baka palayasin mo kami.
Ha?
Sa labas na yon.
Sabi niya siguro, Lai, nangkin na rin yata nila.
Okay.
Sinabi mo ba ganito kalaki?
Pwede pong sa labas ang
Hindi. <laughs>
Baka akala namin nakabike lang.
Hindi pwede sliding.
Wala kasi daw.
Hindi, picturean mo tapos send mo.
Eh, sliding gawin natin pinto dito.
Hindi niya manuhan.
Ito.
Sliding. <laughs>
Ha?
Budget yan.
Pinto lang nakawayan lang daw po yan.
Kawayan na lang.
Sliding ko? Sliding.
Sa labas lang ang palo.
Oh, sa labas ang bukas.
Kasi pag sa loob, sagabal na naman yon. 60 dito.
Kaya mo nga Rob.
60 rin ba kayo?
Kaya mo matulog?
Di.
Pag nag-away kayo ng Kilsani, diyan ka matulog ha. Bilan natin ng ano, folding bed.
Dudulundak ko.
<laughs>
Nasa kawon na.
Pagising mo nandun ka na sa ano, sa ilog.
Yugyugin nila yung gilid sa amin.
No, alaran da, no, tagawin, alaran bata sa buwa piyanay.
Patay tayo dyan, parang kalaki daw guys. <laughs>
May hatid na po doon, pwede natin tanggalin yan.
Oh, yun.
Libutin natin ito, tapos lalagyan natin ng sapatos na bakal dito.
Manatagpay!
Kaya mana.
Ano, ante, excited ka na? Ante, ha? Excited ka na mag-inaw?
Dahil na akong magtinda. Akong taga-barya.
Excited. <laughs> Excited ka na mag-inaw?
Walang malinawan yan.
Nang ano?
Oo nga, sabi ko. Sabi ano bang sabi niya kasi?
Sabi,
Hindi ko
sakto lang yan ah.
Walang ganon.
Santay, ante, ano yung paalam mo?
Parang mas malaki pa yun dun sa nakita natin.
Ante, ano yung paalam mo?
Dapat kaya diretso na akin sa nito.
Ole.
Nakikita.
Ano, kadali lang buhatin niya kung sakali. Kung
Malapit-lapit yung sa pagkipatan.
hindi. Renta na talaga natin. Kaya pala kita sa renta.
Oh, kahit mag, ano ka rin, tahan na lang.
Ay, sige, hanggang renta mo lang namin kahit
Kulang na naman doon sa kabila eh.
Sinakop yung ate luti ko, sabi niya.
Wala yung plato.
Kinayo kasi sila. Ay, wala nang parkingan yung motor. Wala nang parkingan yung mga motor.
Hmm, talaga.
Hanggang kay Pisara ka din. Pero sumasabi na kita na. Baka si Jack maging hapon na.
So, ayan mga ka-dragon, dahil malamig ang panahon ngayon, pagluto natin ng sopas ang mga nagtatrabaho. Ayan.
Masarap at malamig.
Ante, anong reaction mo nung nakita mo yung <laughs> Ang haba pala guys, hindi namin akalain na ganun.
Nakakahaba. Nakakalaki. Sino nagbigay ng kwan? Bukod.
Hindi, ganun. Yung nakita kasi namin sa may ano ay, sa bayan, yung pag-orderan sana namin, yung gawa na, ay yung 45,000 ang kanya.
Yan ah.
Ayan, yan kay Foreman naman, ang ano niya, kung magkano yung ginastos sa materyales, 40% yung ano, kanya.
Basta. Yan.
Halimbawa, sabihin mo na lang maka 30. Kapag ang nagastos natin dyan 30,000, ang kwan ni Foreman dyan, ano, 40%. So, bali sa 30,000, meron siyang 12,000.
Mm.
12,000 yung upa niya.
Tapos siya na bahalang bigay sa mga kasama niya.
Oh, pakyaw yan.
Mm. Tigay lang tayo ulit. Tigay lang tayo ulit, eh.
Naggurigor na Santiligaya sa mga kwan.
Guri ko na lang tayo.
Ginapalista ni Foreman.
Shout out mo na si Kadja. Shout out da.
Sinabi ko na kay Kadyang?
Hindi, nagpadala ko daw si Antiligaya.
Ano sabi niya?
Tanong mo di magaso.
Sa katapusan daw.
Ah, limang gasot.
Ha?
Pangpauna sa ano?
Mabawasan?
Na maka...
Ito ay hindi na magamit sa mga tao?
Yung spandrel nga, pinaano na nga namin. Ito ay panggamit na yun, oh.
Sakto nga yan eh, yung ulam nila daw.
Hi! Say hi, guys!
Tiglilima lang po.
May bok na yang niya, daw Valentino.
Yan, ganun mo yan ah.
Ganyan na ito.
Sa loob nila ay.
Binalik mo muna kasi ang
Ginamit ni Kuya Billy kanina.
Yung alin?
Yung paminta. Yung paminta niyo. Paminta niyo ba yan?
Akin yan.
Ay, sa inyo pala.
Mamaya sa basket.
Lahat naman.
Ada pang barya ba?
Ay! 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 Maaga pa rin! Nagpapalit ka na naman.
Kadami na namang plano, guys.
Kadami na naman.
Puro plano, guys.
Nakaupo na naman sila, nasango naman nagtugawan.
Puro plano.
Bakit?
Basta pag ganito kaming pagkakatipon.
Nag-away na naman kayo?
Walong kubol daw yan.
May nagbila?
Mami na naman?
Sino gusto mag-invest dyan, guys?
Yung siya may nilagay mo?
May plasticware.
Mag-invest na kayo sa amin. Sino gusto mag-invest? Nag-iisa tayong bahay na gano'n.
Plasticware, footwear.
<laughs> Okay, where?
Kaya, magsaya ka din eh. Grocery.
<laughs>
Yung lote namin, kaya ano, gusto namin madami rin sana maibenta.
Away ka na naman?
Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Mag-invest na kayo.
Ano?
Charot.
Wala na. Hindi kasi namin kaya magpagawa ng building.
Mote. Building.
Parang mas maganda yung gano'n.
Kubol lang.
Mas maganda yung naisip namin, parang mga kubol.
No, kaya mo ito nga babae
Parang mga kubol nila.
Hindi magkasama sa isang team.
amo mo ito.
Ay, alam ko, ayan ang gawin mo talaga pag wala kang kuwan.
Parang sa sopa lang ba? Pag buwan-buwan, baguhin mo ang pisto.
Oo. Pag sinipag sa Teligaya, ilipat-lipat niya.
Pa, ay pa, pa, patangan mo pa din
Ay, siyempre may gulong, hindi ka daling ilipat. Maano importante mabakuran natin. Dapat mabakuran.
Pagdilaw ah. Sabihan mo pa hindi sa bungod ng initin. Hindi mainit. Hi, Sarah.
Kanay, kanina kay ate, di ba?
Okupado ang covered court.
Hugasan ko yung iba na doon.
Buti na lang guys, pinayagan kami ng aming kapitan.
Doon sa farm, marami yun.
Yan, shout out sa aming masipag at mabait na kapitan, June Bermudez.
Yung nailawan ko doon sa farm.
Hindi na. Hindi na muna. Ayan, busog, nagkain daw ng mami. Oh, kain na lang daw ng mami.
Kain tayo mga kadragon. Yan, sopas sa maulan pa lang.
Bukas! Bukas!
Wait lang, pinapatuloy ko niya.
Ay.
Ante, abot mo nga yung paminta, ante.
Alam ng Kiruli, ganito lang kalapad. <laughs>
Ha? Ano yan?
Baka alam ng Kiruli na may patayo niya doon, ganito lang yung ginapahila ng
Ayun nga, ay sabi niya, may gulong ay. Hindi niya alam. Anong binili niyong flooring niya yan? Plywood?
Plywood ata yan. Plywood na 3/4?
Kasama na yun sa binili niya?
La.
Ha? 1.5?
Parang magsakto lang yun doon sa opening ng lote <laughs> ano doon ah. <laughs> Chika.
Kaya nga, sabi ko, wala.
<laughs> Di ba ganun lang yun eh, simula sa
Oo.
Oo.
bakod?
Wala na madaanan doon ah, papunta doon sa ano. Panda mo siniraan.
Yung pidirol.
Hanggang kay Pisara nga yan.
Kunani sana ito, tagaluto na dyan ko, ni Rule.
Kanya yun yung sa tabi ng ama.
Oh, another ano na naman, materialis guys.
Na paano? Talagang napasubo na kami guys.
Napasubo ni Kwarugal.
May tree, ay may fan, di ba?
May bubong na. Baka bukas may kabit na yung bubong.
Nako, JD.
Nakulungan. Nalipatan.
Brown? Baka bitin-bitinan ng mga ubing yan.
Paglaruan nila. Wala nang ubing ngayon, gabi na. Mamayang gabi. Mamayang gabi.
Diba guys?
Tip! Balik po namin. Kawayan na lang. Guys, tulong. Parang nabibigla na yata kami. Na palak niya yata ito.
Nasyabrahan.
Talagang puro matitibay lahat.
Ay, sino mo sa puwet na oh?
Ano ba?
Ba't kalalaki pa yung bakal niya? Sa flooring?
Ito. Wala ko ano yung pag ganyan niya pa.
Ay, yung bubong niya pa dito, oh. Yung pangtakip.
May ganyan pa yun.
Ayan yung ating pangbubong guys, tsaka pangdingding. Ay, maliit lang pala siya.
Yun, mahaba yun.
Ah, pwede pala yun. May ganyan pala.
May mga size-size na.
Oo, ganyan. Kunting bakal lang at kun, 17 na.
Kaya nga guys, mahal pala. Bakal-bakal.
So, ayan mga ka-dragon, bali yung aming pinagawa ay ganito muna, parang food, ano muna, stand o food cart. Ayan. Bali, ano muna ito guys, pansamantala muna habang yung aming lote doon ay hindi pa masyadong ano, naayos.
Mga 2,000 years pa bago maayos.
Ano lang muna ito, habang naisipan namin magpagawa muna ng ganito para kahit pa paano at least makapag-start na tayo mag tinda-tinda para makaipon din kami ng pangpaayos doon sa aming nabiling lote.
2030.
Doon kasi kung building yung aming papagawa doon, mahihirapan kami tsaka matatagalan.
Baka maubos na yung buhok natin. <laughs> Bago magkaroon ng building.
Baka naglagas na lahat ng buhok ko ay ano pa, hindi pa na umpisahan.
Yung pupwestuhan naman nito guys, tong ano na to, cart. Ano, bale may kinausap kami doon na pairam muna.
Kamag-anak.
Paalam naman kami sa may-ari, pwede naman daw. Kaya lang ina-expect niya, ganung cart lang. Hindi ganyan.
Hindi niya alam.
Ang Role eh.
Mega ano pala, mega, mega cart. Hindi pala yung small cart lang.
Surprise ang Kerole.
Good luck sa amin kung paano.
Yung pupwestuhan nito ay mas malapit sa school. As in, harap ng gate.
Harap na talaga ng school. So yun guys, sana maging successful ang ating ano, panibagong business. Thank you so much mga ka-dragon.
Bye mga ka-dragon. Thank you po.
Abang-abang na lang sa susunod.
Abang-abang next week. Update tayo kung anong kakalabasan ulit.
Baka bukas tapos na rin to.
Bye.
Oo, bahala na yan.
Kaya lang di pa tayo makatinda, may bagyo.
Paano ka daw magtinda kung laging walang pasok dahil may bagyo? Ha?
Hindi pwedeng walang pasok.
Muta eh.
Dapat lagi may pasok.
Kahit Sabado at Linggo may pasok na. Walang